Ah. Sara. Ah. Sara. Sara. Mas malaki konti. Mas malaki. Laki pa. Sara. Para ganyan, kuya. Nagki-click talaga siya, no? Pag kumakain ka, kunyari nguya. Yung parang ganun. Wow! <laughs> Ganun talaga siya. Talagang nag-ano yan siya. Na parang may kinakain kang ano.
Na tama po siguro to ng boxing dati kasi Boxing po.
Ah, nagbo-boxing ka? So, ibig sabihin, kuya, kung nagbo-boxing ka dati, tinamaan siya, saka na ganun. So, kailangan ng tanggal dyan. Kaso lang, pasuntok ka lang sa akin. <laughs> Yan, parang ganyan lang, di ba? Oh, relax na relax. Sabi sa'yo, lalambot ka din eh. <laughs> Okay. Okay. Wala namang masakit sa balakang mo, meron? Okay lang. Basta relax mo lang siya. Okay. <laughs> Natawa si Kuya, doon. Nag-ano yung ano niya. Isa pa, kuya, ito rin. Yan, ganyan din. Basta relax mo lang siya. Lambot. Tuhod, relax. Huwag mo siya pigilan. Lambot pa. Hinga ka lang. Okay, nadaya ka na, no? Okay, lambot pa ulit. Relax. Okay, isa pa. Lambot lang konti. Isa pa. Okay. Okay, kuya, relax. Okay. Palit tayo, kuya, ng unan. Okay. Tapos tagilid ka, kuya, harap ka dito sa akin. Wait lang. Yan. Hilahin lang kita konti. Okay. Hawak ka dyan. Pababa. Straight mo lang to, kuya. Yan. Tapos, ayan, parang ganyan lang, ha. Yun, wala pa nga. O, relax lang, ha. Inhale ka lang ulit. Tapos relax mo lang ito likod. Yan, isa pa. Inhale. Exhale, relax. Inhale ka rin. Yan. Yun, oh. Isa pa. Yun, isa pa. Relax. Huwag mong pigilan. Isa pa. Relax. Okay. <laughs> Okay. Kabila ka naman. Kamusta naman pakiramdam? Okay lang?
Okay lang.
Yung sa panga mo, gaano na pala katagal yan?
Hindi mo na alam?
Nasa
Or alam pa?
16 years na to, sir.
16 years? <laughs> Sige, okay. Relax mo lang. Relax likod. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Isa pa. Isa pa ulit. Okay. Hello po. <laughs> Sige lang, ganyan. <laughs> Taas mo yung balakang. Yan. Straight mo lang. Yan. Sige lang. Te, ikaw naman. Hawakan mo siya. Oo. Pag galit ka rin, hindi na naman ang gusto. Yan, ganyan. Yan. <laughs> Mukhang mas galit sa'yo, kuya, yun. Inhale ka, kuya. Exhale. 1, 2, 3. Huwag mo nahihinga hanggat pa ako tapos magbilang. Isa pa. Inhale. <laughs> Inhale. Exhale. Ganun. Isa pa. Isa pa ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun. Isa pa. Inhale. Sa ilong. Bukas sa bibig. 2. Ulit. Isa pa. 3, 4. Okay. Tigas talaga ni kuya, no? Pero naramdaman mo rin ang hila? Saan umabot din? Sa leeg. <laughs> Okay, taas mo lang ito ulit yung balakang. Okay. Kuya talaga, tigas eh. Sobra. Kita kuya, upo ka ulit. Upo. Pakiramdaman natin yung panga mo. Ah, isa pa. Huwag masyadong malaki, kuya. Pag nagbubuka ka ba sobrang laki? Huwag ginaganon-ganon mo siya.
Minsan po yung na-try-try ko.
Hindi, huwag mo siya yan. Yan, ganyan. Sige, buka maliit. Sara. Ulit. Sara. Pero mas okay na siya ngayon, no? Compare sa dati. Wait lang. Ah, sige, dito na ako sa harap mo. Buka ulit. Ah. Buka lang. Ah. Yan. Isa pa. Huwag ganyan, parang normal lang. Yan.
Kamag-anak daw namin siya sa Magallanes.
Ah, oo nga. Oo. Oo. Sila kuya yung kamag-anak mo? Okay. Pinsan ko. Oo. Ah.
Close. Ayan. Ah. Close mo lang. Relax. Sige, open. Diba? Mas okay siya. So, basta pag may naramdaman ka, huwag mo siya gaganon, ah. Huwag. Normal lang. Ah. Ayan, tama. Pag matagal siya naka-close, eh, di ba? Wait lang. Open. Yun. Dito may konti. Higa ka. Sige. Dagdagan ko lang yung suntok. <laughs> Ah. Malaki. Okay. Ah. Sara. Sara. Okay, isa pa. Ah. Mas malaki. Sara. Kabila. Ah. Sara. Isa pa. Ah. Sara. Isa pa. Sara. Okay. Buka ulit. Sara. Buka ulit. Sara. Buka konti. Sige, upo ka ulit. Ah. Sara. Ah. Sige, galawin mo lang. Mas okay siya. Basta ito ha. 16 years pala to? Grabe, no? <laughs>
High school pa siya.
High school pa to?
Nag-boxing siya.
Ngayon, ikaw na lang bumoksing sa kanya.
<laughs> Sa tigas nito, kaya mong boxingin to? Ah. Ah. Okay. Ah. Close. Okay, bukas ulit. Smooth na, no? Sige daw, isa pa. Close mo lang. Tagal. Open. Close ulit. Yun lang dapat ano natin. Sabagay, minsan, hindi rin masyado yan eh. Isa pa. Ah. Up, close. Ah. Pero hindi na tulad kanina. Sige na, muya. Ah, hindi na masyado. Sakto yan, sakto yan. Pinalabas ko talaga para ano, may hangin. Hindi, pwede mo dito yung ano, sa inyo. Ayan, pag ganito sa kanila. Oo. Okay na yan? Okay, sige. Meron pa rin konting-konti na. Pero hindi na tulad kanina. Pero sa palagay mo, mas okay na yung pakiramdam mo? Ikaw tatanungin ko. Sige.
<clears throat> Okay na rin.
Mas okay na siya, no?
Kanina kasi parang kanyang lagutik niya eh. Lagutik niya.
Parang buhangin. <laughs>
Parang normal niya na.
Ngayon, mas parang konti na lang, ano? Parang yung pitik lang siya. Okay. 16 years mo pala iniinda. Pero ano ha, basta ang gawin mo sa kanya, wag mo siya ibuka na sobra. Tapos, wag mo parang itagilid-tagilid. So, pag medyo gusto mo siyang galawin, punta ka lang dito. Tapos, parang, buka muna. Ah. Tapos, sara.
Tapos buka ulit. Yun lang pwede mong massage sa kanya para ito. Ulit, buka mo. Yan. Ito dito lang sa ano. Oh, sa baba ng tenga.
Baba ng tenga.
Tapos, buka mo lang. Yan, ganyan lang. Oh, tapos pagsara, ganun lang rin. Doon lang siya.
Masad.
Oo, massage niya.
Ikot-ikot.
Oh, ikot lang. Oo. Ganyan lang siya. Ha? Para hindi masyadong mapwersa. Tapos huwag mo muna ibuka ng husto. Normal. Goods na rin. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye na kami.